Pinaghati-hatian ang kasuotan ni Kristo. Sinasamba ka namin at pinupuri, O Panginoong Hesu Kristo.
Ako na pagod eh! Ikaw, Kristo! Pagod ka na? Kaya mo pa? Kaya mo ba?
Mahilig ka magligtas ng ibang tao! Bakit hindi mo ngayon iligtas ang iyong sarili?
Ligtas mo sarili mo! <laughs>
O impostor!
Ano, mawa?
Kung ikaw nga ang hari ng mga Hudyo, bakit wala kang kapangyarihang utusan kaming iligtas ka?
Utusan mo na kami! Utusan mo na kami!
Ay na! Isa kang peke! Anong dapat gawin sa isang impostor at sinungaling?
<laughs> Ang dapat sa katulad niya ay ipako sa krus! Pako sa krus!
Pako sa krus!
Ay, sandali lang! Ito ang damit! Akin na to! Ha? Akin na to!
Pusta natin ang damit.
Sandali, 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 sandali lang! Tama ba yan? Okay, go! Akin! Akin ang damit! Sandali! Akin to!
Hindi!
Akin to!
Ano hinihintay nyo? Ipako na yan!
Pako na sa krus yan!
Ipako na yan! Magsitabi kayo!
Kayo ba? Naniniwala kayo? Hanggang ngayon, naniniwala pa kayo sa impostor na to?